Miyerkules, ang daming tao ngayon dito. 110. Kaya magkano dito? Oo. Daming isda oh. Tapos ito magkano to? Meron tayong nakitang kayo-kayan, no? Ito kayo-kayan to, oh. 100 lang, oh. Sombrero. Ito ba yung pwesto ni ano?
Maganda tila niya, no? Tanong nyo sibay kung magkano yan, 280 to 50.
Maraming tao rito, ah. Sir, tanong ko lang, magkano to, sir?
480.
Depende sa laki po, no? May 250. Yung malaki yata, no? 350.
Pero 1.5.
Ate, magkano ito? 200 daw. Alright. So, good morning, good morning, no? Good morning, good morning sa aking mga minamahal na mga viewers. Ayan. At nandito muli tayo sa may Baclaran. Bumalik ulit ako kasi meron ako nabiling relo at papaputulan ko, no? So siyempre hindi po pwede yung hindi natin daanan dito yung fish market sa Baclaran, no? Aling Clara's Wet and Dry Market yan. Malamang sa labas yung ano dyan, yung paputulan nila doon. Alam ko sa dulo eh, no? So dito tayo. Sa labas lang tayo, labas. Idol. Yan, mga isda na, oh. Kalahati. 110, no? Kaya magkano dito? Oo.
180 ang kilo.
180 daw ito. Ah. Thank you, thank you. Ang daming tao ngayon, no? Araw ng Miyerkules. Ayan, oh, mga isda, ang dami, ah. Ah, grabe tumpukan dito. Daming isda, oh.
Tilapia. Morning, idol. Morning. Ay, tilapia. Ang marami nga dito, yung ano, tulingan. Dagsa, tulingan. Ito yung mga prutasan dito. Kaso may music lang kasi.
Chemical gases filling lungs of little ones with ongoing suffering as the youth
May mga isda din plus dulo.
90 kalahati ah. 80 ko na nga po. 90 na lang ga. Siya limang.
Lima. Magkano dyan?
400.
Ah, 400.
Ayan, mataba.
Lima ako, 400. Maraming tao ngayon.
Hindi ako yung mga labi dyan.
Kuya, nagpuputol kayo? Putol. Magkano? Yan, paputol lang tayo. May mga relo din pala rin eh, oh. Ito, may mga relo din kay kuya, oh. Ito, mga Seiko diver, oh. Ang dami, oh. Pinaputulan ko lang mga partners, no. Jomars Watch Repair, ayan. Breast, ano dito, yung mga sa relo. Ha? Ha?
Sukat.
Ah. Ano pala ito? Pinapagawa? Saan ito? Ito, binibinta pa ito. Ito, magkano to? 3.5. Diver watch, so 3.5 daw ito, mga kapakners. Ah, ito pala pinapagawa, oh. Kuya, tingnan po. Saglit lang, guys, oh. May relo na tayo. Ganun lang kadali, bilis. Ang bilis. Sarap tayo. Tapat ko na 100. Murang-mura, no?
Ito na naman tayo, 10. 10, 10 piso lang po. 10 pesos lang po ukay. Short, pants, t-shirt, towel, pambata 10 pesos lang. Wow! Jackpot!
Alam mo ito, sa kihilera lang to ng Quirino Avenue. Ayan, mga hipon. Talaba. Talaba.
Every 2 days, bisan 1 day lang pag medyo maamoy.
Magkano talaba? Magkano?
Dalawang.
Ano to, suso?
Kaya gapang ng gapang, kunin mo na, isang daan na lang lahat. Sasawa ko kagagapang.
Ano maganda luto yan? Gata, no? Dito, ito yung kinikilaw, di ba? Yung lagyan suka na suka. Binabanlian lang ho ito, binabanlian. Ah.
Kaya, tanggalin mo na.
Ayun pala. Mahal lang talaga, no? Ito, may hipon din dito. 75 1 fourth. Oh. Kaya lang na, ah. Tandaan lang daw ito, maganda, no? Masarap yung kilawin siguro, mga partners, no? Sa dulo pala, may mga isda rin pala, oh. Ano, yellow pin. Okay. Dito may Jollibee rin. Ano, Jollibee, Baclaran. Kasi may mga ano, dito makakabili ka ng mga bag, oh. Murang-mura ho ang mga bag dito, oh. Mga bag, oh, yun, oh. Pan-travel, lagyan. Mga balde, hanger, makakabili ka. Ito yung latagan dito sa labas. 500. Per. 500 lang yan. 500. Ah. Ito sa tubig. Mga hanger din, oh. Ang daming hanger dito, mga ano. Mga balde, malalaki, oh. Sir, tanong ko lang, magkano to, sir?
480.
480. Ayan po, 480.
Yes, malaki.
Ito mas malaki, magkano?
600.
600. Para saan ba to? Lagayan ng kwan?
Hindi, wala. Nakabigay na yun.
Oo. Ang dami mabibili rito pala talaga. Ito, may mga dustpan din dito, oh. Tabo. Ay, mga balde yung dami. Nakalatag talaga lang. Nakalatag lang, iba-ibang ano.
350 malaki oh. Ito malaki. Ito makapal eh, oh. 350. Depende sa laki po, no? May 250. Yung malaki yata, no? 350. Thank you, thank you. Ayan, oh. Doon tayo sa dulo kung anong sitwasyon dito. Ito, makakabili ka rin dito, oh. Ito yung mga latag, ha, dito, ha. Ito kasi mga kabaktas, ayan, oh. Oh, dami nakabargain. Bargain pambata, oh, 50 lang. Oh. Ito, brief, oh, apat. 100. Dalawa, 150. G-Shock, no? Pero mga klase lang ito.
Ito boss, dalawa 150.
Saan?
Ito.
Ayun, dalawa 150. Grabe, mura-mura, no? Ano bang ano to? Ah, G-Shock din. Ah. Smart. Ito, magandang klase ito. Dito rin, sir, 150 rin.
Iba po presyo yan.
Ah, magkano?
150 lang po yung mga ganito.
Ayun, naka dito lang sa taas. Ah, iba pala.
Ito, 750 to. 350 yung G-Shock.
Sa ganito tayo, sa kasyo.
150.
50 raw to. Eh, mura na. Bossing, magkano nga itong ganito?
Yan, boss, 450.
450. Oh, di ba? Ito, may G-Shock din maganda. 450. Ito, may mga relo ito. Dami relo. Mga relo sa Baclaran. Invicta. Ma'am, magkano to, ma'am? Ah, 1.5. Ito, magkano to?
Pero 1.5 po.
Dami pala maganda.
Class A yan, kuya eh.
Ha?
Class A.
Klase siya, no?
Opo. May magkano naman?
Hindi, okay lang dyan.
Hindi na yun, kuya.
1.5.
Magkano dito?
Ito pa po.
Ano to, Invicta? Ah, hindi.
Sa kasyo po?
May mga mura naman tayo dyan, kuya.
Ah, dito sa taas, 150. Ah. Thank you. 100 lang, oh. Sombrero. Sombrero.
Sandaan, oh. Sandaan lang sombrero, no? Cellphone dami. Pwede swap pa, no?
Pwede, may dagdag lang.
Ano ito, tablet to?
Asan?
Magkano ka rito?
3-5.
3.5. Pwede rin cellphone, no? Malapag, oh. Pwede may puntahan to.
Boss, pili na boss. 150, 150 lang oh.
150, 150 na lang.
150 na lang, wala nang 380 ha. Gaganda tila niyan oh. Tanong nyo sa iba kung magkano yan, 280 to 50.
Sa iba, no? Sa ano?
Kasi mahal yan, dyan sa Bisimbahan, mahal yan. Lalo sa may mga pisto.
Oo, pinagbabawal sila ngayon doon. Pinagpapalis sila. Ito anong mga pantalon to?
150 lang, pang babae.
Ah, babae pala to. Babae pala, no?
Babae maliliit ang bulsa eh.
150 lang po dito. Pantalon, pantalon, 150 na lang.
Mahal yan si iba, mahal.
Ito may mga sapatos din, no? 250 naman, oh. 250 yung sapatos, depende sa klase.
150 lang, may pantalon na kayo.
Kung makapili ka ng magandang klase. Ito meron din dito. Pantalon din, oh. 150 pantalon, nakalatag. Mga prutas din dito pala ng street na ito. Oh. Maraming tao rito, ah.
Tanda, ano, 80.
Ano to? Ah.
Sandaan, bossing, isang kilo.
100 isang kilo.
Kuya, alok yan pag
Ilan, mami?
Tagos na pala yung Baclaran. Ito may suha, oh.
Sa kilo ba?
Oh, di ba? May marang, oh.
Ang daming prutas dito mabibili, ano? Dito lang sa Baclaran, ah. Guimaras, sandaan. Super tayo.
Oo, para hindi ka na mag... Malakas pa yan. Malakas pa kayo. Ako nga senior na eh.
Ayaw magtrabaho na, no?
Kaya ako eh.
Ate, magkano ito? Te.
Papanggap lang siya, 140.
Ah, 140.
Hindi yan matanda, bata pa. Bata pa yun. Matanda pa nga. Ayan ang matanda si nanay.
Na.
Oh, hinog na oh. Ito mo, hinog na, hinog na ito.
Wala na, lahat na nabigyan ko na.
Tira, tira, tira. Di pa, mamimili pa lang. Gulay, oh, ito. Ito, may durian dito. Kano kang durian? Ha? 200 daw? Malaki dito, oh. Ang dami sa probinsya nito. Marang. Durian, grabe, no? 200.